Rosauro Almario Elementary School. 10-story fully air-conditioned public school. Albert Elementary School, 10-story fully air-conditioned public school. Manila Science High School, 10-story fully air-conditioned public school. Magsaysay High School, noong umalis ako, fifth floor na. 3 taon na akong wala, fifth floor pa rin. Napapansin nyo ba? Lagi na naman tayong laman ng GMA7 News, ng ABS-CBN News. Gabi-gabi, balita na naman ng Maynila. Kagabi, dito sa District 2, sa Arpapa. Doon, sa baryo. Saan ka nakakita? Tatayo yung isang tulongges doon, hawak ng baril, magpapaputok. Ano sila, siga? Ibig sabihin, walang gobyerno. 5-5 snatcher. 5-5 hold-upper ngayon. Paano na yung mga magulang? Papasok yung anak nila sa eskwelahan, ano pakiramdam nila? Baka ma-hold up yung anak nila. Saan kayo nakakita? Sa Arten, tanghaling tapat, bubuksan yung kotse. Tanghaling tapat, aakyatin yung driver ng truck, kukulatain para makuha lang yung cellphone. Asaan ang gobyerno ron? Oy, mga adik! Bago na kayo, ha? Babalik na ako. Kayo'y testigong buhay. Masasabi ninyo, noong panahon ng pandemya, walang nagutom sa lungsod ng Maynila. Tama ba? Buwan-buwan may food box. Natanggap nyo? Nakain nyo? We, talaga? Hindi pa nga nauubos yung food box, dumarating na naman yung food box. Tama, mali? Yun yung kwento. Lagyan natin ng kwenta. Lagyan natin ng kwenta yung kwento. Pagpalagay na lang natin, 1,000 pesos, 700,000 families, mayaman, middle class, mahirap. Pati ang mga nakakondominium na yan, nagkaroon sila ng food box, walang pinili, per family. Ibig sabihin sa isang bahay, minsan dalawang pamilya, hindi dalawang food box, tama mali? Kung tatlo kayo, di tatlo food box, tama mali? Yung iba nga binebenta na nga sa online. Eh okay lang. Eh binigay ko naman na yun eh. Tama mali? 1,000 times 700,000, no magka. Patay na. Ang dami zero. Mahina wifi. 700 million pesos. Malaking pera? Malaki? Times 8 months. 8 times 7. 5.6.
Bilyong piso. 5.6 billion. Saan napunta ang 5.6 billion? Chinicha, niluwa. Gone with the wind. Tanong, 5.6, nakain natin? Naramdaman natin? Natanggap natin? Eh, nagagalit. Nay, tay, hindi ko pa binabanggit yung kakaf. Bawat pamilya tumanggap ng 1,000 pesos. Tama ba? 5.6 plus 700 million, 6.3 billion piso. Taas ang kamay ng may mga anak na nag-aaral sa public school dito. Ayan, may testigo ko. Ayan, testigo, testigo. O, nay, tay, lockdown. Ano sabi ni Secretary Liling Briones? We will cancel face-to-face classes. Anong pinag-alala ng nanay at tatay? Wala na nga akong trabaho. Wala na nga akong machicha. Bibili pa ako ng tablet. Pero hindi. Sa Maynila, ano nagkaroon? Nagkaroon ng tablet ang mga mag-aaral sa public school sa Maynila. 110,000 na tablet. May tablet ka na, may internet ka pa. Tama, mali? Teacher, si ma'am, si sir, 10,300 teachers, 11,000 laptop. May laptop na si sir, meron ng internet si sir. Nakaraos tayo noong panahon ng pandemya sa pag-aaral ng ating mga anak. Tama, mali? No magka 1 billion pesos. Tablet at laptop. Internet, 300 million pesos. 1.3 plus 6.3, 7.6 billion pesos. Dalawa pa lang ang pinag-uusapan natin. Eh paano yung remdesivir? No, panahon na yon, namaga ang ilong natin. Bakit? Dut-dut dito, dut-dut doon. Ang testing sa Maynila, 1-2. 1-2 sawa. Mga taga-Tondo talaga kayo. Tama, mali? Nagbayad kayo? Sino nagbayad? Si Yorme? Hindi. City of Manila. Tama, mali? Napakinabangan natin? Nay, tay, huminto ba gobyerno? Tinayo, Condominium 1, Condominium 2, Binondominium 1, San Lazaro Residence, Pedro Gil Residence, San Sebastian Residence, Land for the Landless Program, binanggit ni Awi. Barangay 158, pandemya na, namimili pa tayo ng lupa. Wala pa tayong pera niyan. Kagabi, galing kami sa Pasig Line, 110 million pesos, ibinili yung lupa. 30 years problem. Kagabi, galing kami doon. Ano sabi ng mga tao? May nang-aangkin Sila daw ang bumili. Ano sabi ng mga utaw? Hindi, totoo yan. Bakit? Binili yun, pandemya. Biri mo, wala na tayong pera, namimili pa tayo ng lupa para mapakinabangan ng mga mamamayan sa lungsod ng Maynila. Nay, Tay, Rosauro Almario Elementary School. 10-story fully air-conditioned public school. Albert Elementary School, 10-story fully air-conditioned public school. Manila Science High School, 10-story fully air-conditioned public school. Magsaysay High School, noong umalis ako, fifth floor na. 3 taon na akong wala, fifth floor pa rin. Nay, Tay, Baseco Hospital, 3 years nang tapos. 3 years na akong wala, 3 years nang hindi pa bukas. O nay, tay. Tapos sasabihin nila, utang, utang. Utang ina niyan. Mga bata, narinig yung sinabi ko? Utang ina niyan, bawal magmumura. Ang sinabi ko, utang ina niyan. Di totoo. O, nay, tay, yan ang kwento na may kwenta. Ang tanong, naramdaman nyo ba? Eh bakit sila puro utang-utang? O, sabi nila, mali daw ang ginawa ko. Mali daw. Mali daw. Payagan na natin konti. Total, nagbigay naman ng 1,000 saka 5 kilos na bigas eh. Payagan natin konti. O sige, ito ako sa harapan ninyo. Kung ako'y mali, edi mali din sila. Bakit? Kasama ko silang gumawa nun eh. Tama ba? Sinong vice mayor ko nun? Ha? Eh, mali pala eh. Eh bakit nyo niratipika? Mali pala eh. Bakit nyo ako binigyan ng authority? Mali pala eh. Bakit nyo inaprobahan yung utang? Samantala nung araw, kadiliman ng buhay ng tao, nagagalak ang tao dahil may gobyerno silang nararamdaman sa gitna ng pandemya, dumadamba-damba pa ng food box, gumaganyan-ganyan po. Tama, mali. Ngayon ako mali. O ngayon, at least, Nay, ako, eto, mga taga-Tondo, tayo nandito. At least ako, pinaninindigan ko ginagawa ko. Bakit? Hahayaan ko tao magdesisyon kung mali ang ginawa ko. Pero at least, makapaglalakad ako sa Mayhaligue. Makapaglalakad ako sa iskinita ng buong Maynila. Isa lang ang masasabi kong mataas ang noo ko. Kahit ako na lang mag-isa maglakad. Isa lang masasabi ko, salamat sa Diyos, nakaraos kami nung pandemya.
Nakaraos ba tayo? Nakatawid ba tayo? Yan ang tapat at totoo. Ang pangit ko daw bakla. <laughs> Hindi, eh, yun daw tapat totoo eh. Oh, oh, oh. Yeah. O kaya, Nay, Tay, para mapagsalita na yung ating bisita. Oh. Real talk lang tayo. After everything said and done. Ah, English yun. Kala ni Aoi, siya lang marunong mag-English. Nay, Tay, matanong ko lang po kayo. Baka kasi ako lang may gusto nito. Gusto niyo pa ba akong bumalik? Weh. Hmm? Baka chinacharot-charot nyo lang ako. Gusto niyo akong bumalik? O sige, testing nga. Taas nga ang kamay ng gusto akong bumalik. Weh. Talaga? Weh. Promise? Pexman? O sige, babalik na tayo. O ngayon, Yorme, ano naman ang gagawin mo sa kinabukasan? Yun ang dapat yung naririnig. Tama ho ba? Kasi yung kaninang kwento na may kwenta, bagay na nangyari sa nagdaan. Ngayon, Yorme, kung ika'y babalik, ano naman ang gagawin mo sa kinabukasan? Tama ba? Yun dapat ang naririnig ng taong bayan. Kung anong plano mo sa amin. O anong una kong gagawin? Tatanungin ko lang kayo muna. Nay, tay, mga lolo't lola ko't batang Maynila. Napapansin niyo ba parang dumudugyot ulit itong Maynila? Talaga? Napapansin niyo? Baka ako lang nakakapansin. Napapansin niyo? Subukan nilang padaanin yung truck ng basura rito. Eh, ang pinadala sa atin panghakot ng buhangin. Hindi magkasya rito sa Oblo. Kaya nahihirapan yung mga matatanda. Nilalabas pa yung basura sa labas. Binago-bago pa nila yung sistema. Ang hirap pang itapon yung basura. Ang taas-taas ng truck. Eh, paano pag nabutas? Patay na. Eh, maswerte kayo kung meron kayong banyo. Kami nung araw, Sharon Cuneta kami. O, shout out sa mga nag-Sharon Cuneta dyan. Balutin mo ako. Mainit-init pa yun. Lalagay mo doon sa plastic labo, yung pinagbila mo ng tamban, saka ano, tulingan. O, ano gagawin mo? Ayan, ka mo. Eh, le, le, le.
Ay, sa ilog lahat, oh. Iyo ba? O sige, Nay, Tay, ang una kong gagawin, lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila. Pangalawa, Nay, Tay, napapansin nyo ba? Lagi na naman tayong laman ng GMA7 News, ng ABS-CBN News. Gabi-gabi, balita na naman ng Maynila. Kagabi, dito sa District 2, sa Arpapa. Doon, sa baryo. Saan ka nakakita? Tatayo yung isang tulongges doon, hawak ng baril, magpapaputok. Ano sila, siga? Ibig sabihin, walang gobyerno. 5-5 snatcher. 5-5 hold-upper ngayon. Paano na yung mga magulang? Papasok yung anak nila sa eskwelahan, ano pakiramdam nila? Baka ma-hold up yung anak nila. Saan kayo nakakita? Sa Arten, tanghaling tapat, bubuksan yung kotse. Tanghaling tapat, aakyatin yung driver ng truck, kukulatain para makuha lang yung cellphone. Asaan ang gobyerno ron? Nangaubos na yun eh. I love you too. Hindi ho ba? Nay, tay. Oy, mga adik. Bago na kayo ha. Babalik na ako. Yung mga adik at pusher, kailangan tumira ng kemikal para magising. Ako, kape pa lang. Gising na ako, 24 oras. Kaya may awa ang Diyos sa tulong ninyo. Nakabalik ako. Ibabalik ko sa inyo yung gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno sa lungsod ng Maynila. Kaya mga adik ha, tigilan nyo na yung kakatrompeta. <laughs> Rolling, pagugulo. Eh, totoo lang, laking perwisyo sa komunidad eh. Anyway, oh, Nay, Tay, anong pangatlo kong gagawin? O, ibabalik ko lang yung ginawa ko. Gusto niyo ba makapamili ulit ang lupang gobyerno? Gusto niyo ba magtayo ulit ng pabahay? I will bring back MBN. Minimum Basic Needs. Housing, education, healthcare, and jobs. May masisilungan, May paghahanap buhayan yung nanay at tatay, may maayos na eskwelahan ng bata, pag nagkasakit ang pamilya, may maayos na ospital. Katulad ng 10-story, fully air-conditioned bagong ospital ng Maynila na may MRI machine at CT scan machine. Nay, Tay, bakit MBN? Ako na magsasabi sa inyo, hindi kayo yayaman sa gobyerno. Hindi po kami lotto outlet. Walang matinong leader ang magsasabi, yayaman ka. Yayaman ka. Yayaman. Adik lang yun. Pero, anumang uri ng gobyerno, Republikano, monarkiya, demokratiko, and so on and so forth, kayang pataasin ang antas ng pamumuhay ng kanyang mamamayan. Nagawa na yan. Nagawa na yan ng idol ko na si Lee Kuan Yew. Sino si Lee Kuan Yew? Prime Minister ng Singapore. 50 years ago, 60 years ago, ang Singapore, dugyot, maraming droga, maraming gang, maraming patayan. 50 years after, 60 years after, maganda ba ang Singapore ngayon? Maganda? Sino nakapunta sa Singapore? Maganda? Sino pa? Maganda? Sinong gustong pumunta ng Singapore? Taas ang kamay. Umpisahan nyo na, gabi na. <laughs> Malayo-layo. You know, that's why I love the guy. Alam nyo ba't gustong-gusto ko yon? Dito marami nagkakamali sa akin. Kaya kung gustong-gusto si Lee Kuan Yew, kahit kakampi niya, lalabanan niya. Why? Pag interest na ng taong bayan ang malalagay sa alanganin. And look at them now. Near to impossible, but it became possible. Ang ganda ng Singapore. Tama, mali? Gusto niyo yon? O, tapos na po, uwi na. Yun lang po ang gagawin ko. Pabahay, kalusugan, trabaho, edukasyon, kalinisan, kapanatagan ng pamumuhay sa lungsod ng Maynila. Yung mga pailaw, pabulaklak, betchin lang yon. Pampasarap lang yon sa buhay ng tao. But the basic needs of our people should be addressed by the government. Kaya sila puro utang-utang. O, di bali ako mangutang, basta mapakinabangan nyo lang. Unang-una, hindi ko naman pera yun. Pera naman ng taong bayan yun. Tama, mali? Kaya, yung hindi pa napatawag sa tennis court, kasi mukhang hindi na sila magpapatawag sa Ninoy at sa San Andres, nahuli kanina eh.